Airplane, then may susulat si ma'am dito. Mamaya, papaliparin to ni ma'am. Okay, paliliparin na ni ma'am. Then, babasahin kung sino ang mapupuntahan nitong airplane. Kung sa'yo nakaturo, ikaw yung magbabasa nung dito. Okay, ready na kayo? Ah, sige, ready na din si ma'am. Tatalikod ako para... Okay, pulutin, sa'yo nakatapat. Hindi ba sa'yo? Ay, pahiram ng airplane natin. Akin na yung airplane natin dyan. O, isa pa. Oh, sulat, basahin mo. Okay, lumabas at tingnan kung may students sa labas. Sige, gawin mo na. Andre, nung matapat sa kanya tong airplane, binasa niya yung nakasulat dito. Then, ano yung ginawa ni Andre? Ha? Ginawa niya ang nakasulat. Bakit? Ano ba yung nakasulat? Yes? Yon, salitang pautos or pangungusap na pautos. May kinalaman yan sa ating aralin ngayon. Ang aralin natin ngayon ay gamit ng wika sa lipunan. At ang unang-una nating i-discuss or tatalakayin ay ang regulatoryo. Ang aralin natin ngayon ay gamit ng wika sa lipunan. At ang unang-una nating i-discuss or tatalakayin ay regulatoryo. Regulatoryo, regulate niya kung ano ang mayroon or kung ano yung kailangan niyong gawin at mga hindi dapat gawin. Ano ang ibig sabihin nun? Halimbawa, na kailangan mayroon kayong gawin. Sample, ano ginagawa nyo? Sumusunod kayo gamit ang ano? Kilos! Very good, kilos, mahusay. Gamit ang kilos, pinakikilos ka ng utos. Ano-ano yung mga utos? Magbigay kayo ng halimbawa. Maglinis kayo ng classroom. Magsaing ka na, anak. Mag-urong ka na, anak. Maglaba ka na, marami ng labahin. Magluto ka na dahil baka mahuli ka ng baso. Ha? Ano? Okay, bumili ka sa tindahan. Naiintindihan? Mayroon pa ba kayo naiisip na pautos? Bago tayo magkaroon ng regular class, ano yung unang ginawa ng mga estudyante? Para maging maayos ang pagpasok nyo, maayos ang klase. Orientation, mahusay. Ang orientation ay nagre-regulate sa atin para gawin yung dapat na gawin sa paaralan. At kasama na doon yung mga hindi dapat. Ano ba yung dapat kayo inuutusan? Yun ay regulatoryo. Unang gamit ng wika sa lipunan. Kasama dito ang rules and regulations, do's and don'ts. Kasama pa dito ang panuto kapag exam. Yon, kasama ang panuto. Naintindihan? Mayroon kayong tanong? Wala kayong tanong? Ibig sabihin, naiintindihan nyo? Napakalinaw? Sige, lalapit ako dyan. Tingnan natin kung naintindihan nga ng lahat. Pwede magbigay ng halimbawa. O, sige, lalapit si ma'am. Kung ano yung nararamdaman natin kahit ayaw natin. Alam niyo, naiisip ko, parang may quiz kayo mamaya. Kaya pala kinakabahan kayo sa paparating na quiz. Gusto niyo mataas ang score niyo sa Darating na quiz? May quiz pala kayo mamaya. Anong subject yan? 21st. 21st. Ayan. Ang tawag dito ay personal. Kung ano yung nararamdaman natin, kahit ayaw natin. Next naman tayo. Kumain ka na ng almusal? Anong ulam mo kanina? Pansit. Sino nagsaing? Anong oras ka gumising? Na? Okay, eh, sinong gumising sa'yo? Sarili mo ang gumising sa'yo. Ilang takal ng kanin ang kinain mo kanina? Dalawang takal ng ang ginawa ni ma'am? Nagtanong ako, anong nakuha ko? Sagot. Sagot. Ano yung sagot na yon? Impormasyon. Good. Very good ha, mga anak ha. Pwede kayong magtanong kay ma'am. Itaas lang ang kamay. <laughs> Okay, ang tanong ay, saan po kayo nakatira? Itong tula na ginawa nyo, nabasa ni ma'am. Ano to? Nabasa ni ma'am. Galing dito. Impormatibo. Yan, impormatibo. Kapag tinanong ko, kailan mo ginawa ang tulang ito? Kahapon. Sige, ano ginawa ni ma'am para malaman ko kung kailan niya ginawa ito? Nagtanong. Iyon ay heuristiko. Kapag nagtanong kayo, heuristiko.